Sa kaugnay na balita, umaasa sina Senador Jinggoy Estrada at Bong Revilla Jr. ng patas na paglilitis sa Sandiganbayan matapos na mai-raffle kaninang umaga ang kanilang kaso kaugnay ng pork barrel scam. Ito ang balita ni Bryan de Paz.
Fair justice ang kahilingan ni Senador Jinggoy Estrada sa Sandiganbayan matapos na mai-raffle at mapunta ang kanyang kaso sa PDAF scam kay Justice Roland Jurado ng Sandiganbayan 5th Division. Sinabi ni Estrada na appointee man si Jurado ni Pangulong Aquino o hindi, umaasa siya na magiging patas ang gagawing paglilitis sa kanya. Ayon pa sa senador, kung patas sila, naniniwala siya na mapapawalang sala siya sa kanyang kaso. Si Jurado ay na-appoint sa Sandiganbayan bilang Associate Justice noong October 3, 2003 sa ilalim ng administrasyon ni dating Pangulong Gloria Arroyo.
Whether Justice Jurado is an appointee of PNoy or not, I hope and pray that the Sandigan will dispose fair justice. Dapat maging patas sila. Because kung patas sila, in a fair play, I think I will be acquitted of all the charges.
Sinabi ni Estrada na kung i-issuean siya ngayong araw ng warrant of arrest ay magpapaaresto siya at hindi na niya hihintayin pa ang isang linggo.
Kung issue na ako ng warrant ngayon, pupunta na ako. Kung after one week pa, o di hintayin ko.
Ayon naman kay Attorney Joel Bodegon, ang legal counsel ni Senador Bong Revilla Jr., hindi sila nababahala kung may appointee si Pangulong Aquino na hahawak sa kaso ng kanyang kliyente. Si Justice Efren de la Cruz ng Sandiganbayan First Division ang hahawak sa kaso ni Revilla na natalaga noong panahon ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo may hawak ng kaso ni Revilla. Tulad ni Estrada, umaasa rin si Revilla na magiging patas ang isasagawang paglilitis sa kanya.
No, we're not concerned. The President has the power of appointment, di ba? And I believe before they are appointed, they go through a process of qualification. If we cannot expect fair trial, I cannot expect fair trial in the courts, I may just as well give up practice of law.
Ayon kay Attorney Bodegon, sa kasalukuyan, may nakahain ang dalawang mosyon ng kampo ni Revilla sa Sandiganbayan. Ang mga ito ay ang Motion for Judicial Determination of Probable Cause at Motion for Suspension based on Prejudicial Question na inaasahang diringgin sa June 20. Ang kaso ni Senator Juan Ponce Enrile ay napunta kay Presiding Justice Amparo Cabotaje Tang ng 3rd Division. Itinalaga si Cabotaje Tang ni Pangulong Aquino noong October 2013. Sinikap ng UNTV News na kunin ang reaksyon ng kampo ni Enrile, ngunit nabigo kami. Bryan De Paz, UNTV News Worldwide.